Magandang araw po, magandang buhay, mabuting tao. Ako po si Jarence Lou Bentor Dilig mula sa unang baitang Pangkat Sped. Masaya po ako na ibabahagi ang tungkulin ng aking pamilya. Una po sa lahat, gusto ko pong ipakilala ang haligi ng aming tahanan. Ang aking tatay na si Lawrence Dilig. Isa po siyang arkitekto at siya din ay mayroong heavy equipment business. Ito po ang kanyang hanap buhay. Nakakatulong din po siya sa aking mama sa ibang gawaing bahay at sa pagtuturo sa akin sa mga assignment at lessons at sa school. Siya din po ang tagahatid at sundo sa aking paaralan. Ito naman po ang aking magandang mama na si Jaren Joyce Dilig. Siya po ay isang active leader sa church. Full-time mom sa akin at nagnenegosyo din kahit nasa bahay lang. Palagi ko po siya kasama sa bahay. Siya po ang nag-aasikaso sa amin ni tatay at halos lahat po ng gawaing bahay ay siya po ang gumagawa tulad ng paglalaba, linis at luto. Pareho po sila na nagpapaalala sa akin na laging manalangin at maging huwaran at mabuting tao. Lagi nila pinaparamdam na ako ay mahalaga at mahal na mahal nila. Masaya po ako, madami silang oras para makipag-bonding at makipaglaro sa akin at lagi po kami magkakasama na pumunta mag-church every Sunday. Ako naman po si Jarence Lou Dilig, nag-iisang anak nila na pogi at mabait. Bilang isang anak ay tungkulin ko po na maging mapagmahal at maging masunurin sa aking mga magulang. Tumutulong din po ako sa gawaing bahay. Isa din po sa, sa tungkulin ko ay mag-aral mabuti para sa aking magandang kinabukasan.
Tungkulin po ng aming pamilya na laging magmahalan at maging malalim ang pundasyon sa Panginoon. Dahil ang Diyos lamang ang makakatulong upang mapanatiling buo at may kagalakan ang bawat pamilya. Thank you for watching. God bless!